Hindi ka huhusgahan. Hindi ka ikukonvict. Hindi ka ikukondemn. Ang sasabihin ng Panginoon, you are forgiven. Ang sasabihin ni Lord, pinatawad na kita sa, sa iyong kasalanan. So, sana ma-realize po natin ito. Napakapambihirang opportunity sa isang tao na lumapit sa Panginoon, aminin ang pagkakasala, at sasabihin ni Lord, you are forgiven. Kaya sabi ni King David, blessed is the person whose sins are forgiven. Mapalad ang taong ang kanyang kasalanan ay pinatawad. So, dapat tayo magpasalamat sa Diyos. Una, dahil sa kapatawaran ng kasalanan. Yan po ang sinabi sa verse three. Ang lahat kong kasalanan, siya ang nagpapatawad. Number two, we are to be thankful for good health. Wow. Minsan ito, natitake for granted ito, especially ng mga kabataan. Magpasalamat tayo sa Diyos sa kalusugan. Verse three, last part. Sabi dito sa verse three, at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Wow! Anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sabi nga ng iba, health is wealth. Ang kalusugan ay isang malaking kayamanan. Tama? Kaya nga sabi ng iba, sige, wala tayong pera, wala tayong mga pinansyal na karangyaan, pero kung meron tayong malusog na pangangatawan, okay na yan. Di po ba? At sabi po dito sa ating text, anumang ating sakit, ginagamot niya lahat. Naniniwala ba kayo dito? Ha? Good health is a blessing from God. And we should never take our health for granted. Ang kalusugan, ang magandang pangangatawan, bigay po ito ni Lord. At sana alagaan po natin ang ating mga katawan. By the way, God does not guarantee healing every time we get sick. Hindi, hindi po ginagarantiya na lahat na kapag nagkasakit ka, kaagad-agad papagalingin ka ni Lord. Mamaya titingnan po natin yan. May mga, may mga karamdaman sa katawan na hindi pinagaling ni Lord, pero later on makikita natin the blessing kahit merong karamdaman.
But, gusto ko lang ito, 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 mga, mga idea ko. Idea, idea ko lang, hindi naman ito comprehensive, hindi naman ito, ano, uh, all-inclusive. Ito ay mga ilan lang sa mga suggestion o mga, mga ideas ko. Bakit, bakit tayo nagkakasakit? Bakit nga ba nagkakasakit ang tao? Siguro, ang iba dito, maisip mo din o may iba ka pang ideya. But for purposes sa ating mensahe, bakit nagkakasakit ang tao? Una, nagkakasakit, nagkakasakit po tayo because our body is destined to die. Yung pagkakasakit natin, every time na tayo ay nagkakasakit, ay isang paalaala sa atin that sooner or later, we will die. Kapag nagkasakit ang tao, iyan ay pagpapaalala sa atin na darating at darating ang panahon. Madali, matagal, pero dapat siguradong darating na tayo ay mamamatay. Kasi itong, itong katawan na to ay talaga, talaga sabi, mula sa alabok, sa alabok, uuwi. So, we got sick because our body is destined to die. When we are sick, it's a reminder that sooner or later, we will die. Number two, ito, pasensya na po ha, nagkakasakit po tayo, myself included, because of our foolishness. Meron kasabihan, meron, merong awkward na English na sinasabi nung, nung araw. The foolishness of the Filipino go home to his body. Bakit? Dalawa lang, dalawa lang ang example ko para hindi tayo maging matagal. Inaabuso po natin ang ating katawan. Inaabuso po natin ang ating katawan. Sabi po ng aking lola, tagal na panahon na, kapag naglalaro kami ng basketball, pagkatapos ng basketball, tatakbo kagad kami sa dagat kasi malapit lang sa tabing dagat ang basketballan namin. Tatakbo sa dagat, paliligo, nandun ang, oh, nagpamordyos ang, ang, ang aking lola. Pag-uwi sa bahay, kung ano-anong kwento, tapos sabi niya, darating ang araw, sisingilin kayo niyan. Dili na, dili na parehas sa sili nga muhalang muhang dayon. And true enough. Sabi nila, life begins at forty. Ang, ang, ang buhay daw nag-umpisa sa forty. Yung pala, kapag pagtungtong mo ng forty, yun, nag-uumpisa ng singilin ka dahil sa pag-abuso sa ating katawan. Another, na pag, paano inaabuso ang katawan maliban doon sa sinabi ko? Sabi sa Biblia, magtrabaho tayo sa araw at magpahinga sa gabi.
Yan po, yan po ang, ang sabi ng Bible. Kaya binigay ang uh, araw, day was given, night was given, para merong demarcation line na pagdating ng gabi, dapat the divine rhythm is for a person to rest. Pero ito, hindi lang po ito sa mga millennials, Gen Z, na minsan kahit alas onse, alas dose, parang may mga ginagawa pa, part yan ng inyong generation, pero nagsasuffer ang katawan. And hindi siguro ito masyado ano sa atin, pero sa mga cities, meron mga taong tinatawag nila sa English, graveyard shift. Ano yan? Yan po ang trabaho nila sa gabi. Call centers. Paumagahan, walang tulog kasi yung shift mo gabi. So, nasisira ang divine rhythm. Ang divine rhythm is pag-araw, magtrabaho, paggabi magpahinga. Kahit pag-araw, magpahinga ka, matulog ka, hindi mo sinunod ang divine rhythm. So, pag-abuso. Isa pa. Ito, pasensya po, pasensya. Sabi sa Bible, binigay ang anim na araw upang tayo ay magtrabaho. And on the seventh day, tayo dapat ay magpahinga. Sa isang linggo, mayroong pitong araw. Ang anim dyan is para sa trabaho, pero ang isang araw para sa pagpahinga. Ano ang ginagawa po natin? Ah, Sunday is the day of rest, pero sige, magsisimba tayo pagkatapos magsimba, uwian, kung ano-ano ang trabaho pa rin. Trabaho pa rin. And because of that, nasisira ang sinabi, sinabi ng Biblia na dapat sa isang linggo, anim na araw magtrabaho, pero yung isang araw, pahinga.
Sir.
Kaya ako, yung aking lolo, yung papa ni tatay, hindi yun iba, hindi yun palabasan ng Biblia, pero palaging sinasabi sa amin, o pag, pag Domingo, dapat walang trabaho.
Alas dose na kami nagtutubi. Pero parang ihi pa rin. Nung isang gabi kami.
Rest day. Kaya, kaya umabot siya ng mat, um, my grandfather died, mga siguro ninety-five, ninety-six.
Pag, pag linggo, eh tama, ka na ng trabaho. Maganda lang
So sinisira po natin ang ritmo or rhythm na bigay ni Lord. Ang iba naman, pasensya ha. Ang iba naman, binaba, binabaliktad kasi natin. Ito yung design ni Lord, binabaliktad natin. Sabi ni Lord, magtrabaho ka ng anim na araw, ang isang araw pahinga. Ang iba naman, Anim na araw ang pahinga, isang araw trabaho. Tapos sasabihin, di bale ng tamad, di naman pagod. But the point is, dahil hindi ka, hindi ka, unat-unat ang ano mo, kung higa-hihiga ka, parang talagang ano, nasisira ang rhythm ng katawan. Na dapat doon sa pagtrabaho mo Monday to Saturday, kung anim na araw, ang isip mo na i-exercise dahil sa trabaho mo, ang mga kamay mo, paa, na i-exercise. Pero kung hilata ka ng hilata ng anim na araw at isang araw lang ang trabaho mo, you disturb the divine rhythm. So sana, be thankful for our, our health. Magpasalamat tayo sa Diyos sa ating mga kalusugan. So, because of our foolishness, we got sick. Because of sin. Hindi lang yung kasalanan, kasalanan natin, yung kasalanan ni Adan at Eva. Kaya nga doon, doon sinabi yung isang sumpa na sabi doon, dahil sa kasalanan, ikaw ay alabok, babalik ka sa alabok. Wala po tayong magawa dyan. Talagang kahit na anong ingat natin sa ating katawan, there will come a time na hihina tayo, magkakasakit kasi ito ay resulta ng pagkakasala. And because of Satan. Kaya nga later on makikita natin na kailangan pala natin ng protection ni Lord. Kasi si Satan, naalala niyo si Job? Naalala niyo na ang kwento ni, ni Job sa Old Testament? Okay naman siya, matuwid. Sabi nga ng Diyos, nakita mo ba ang aking lingkod na si Job? Sabi ni Satan, hmm? Naglilingkod yan sa'yo kasi lahat blessing. Subukan natin. Bigyan natin ng mga problema. Binigyan lahat. Lahat. Kayamanan niya nawala, mga anak niya nawala. Lahat. Hindi pa din, sabi ko, hindi pa din nagkakasala si Job. Tapos sabi ng ni Satanas, let us try giving him sickness. Bigyan natin, bigyan ng sakit. Sabi ng Diyos, o sige, pero akin ang kanyang buhay. So anong nangyari kay Job? Nagkasakit siya mula ulo hanggang talampakan. At sinabihan siya ng kanyang asawa, Uy Job, magpapatuloy ka ba, ka pa ba sa paglilingkod sa inyo yung Diyos? Curse God and die! Sumpahin mo ang iyong Diyos at magpakamatay ka na, biyo pa.
Because of Satan. And ito gusto ko itong emphasize. Mga magulang, mga magulang, please listen very well. Yung mga young people na nandito, please listen very well. May mga bata na nandito, please listen very well. Satan. Ang, ang ano natin kay, kay Satan o sa Diablo is yung may mga sungay, buntot, tapos may dalang ano. Satan is entering our homes through gadgets. Ah, ito sabi nila dahil sa generation, mga generation, millennials, Gen Z. Pag nagbasa, pag nagtingin kayo sa mga nangyayari sa, sa, sa mundo, meron mga bata pa. Meron bata sa China. Dahil sa games, naglalaro sila ng online, natalo siya, binu, bi, yung online bullying. Binuli siya ng kanyang mga kalaro, ay, bobo ka, patal-patal ka, di ka maaral, di ka magbigti ka. Sa online, nasa kwarto. Oh, kung nasa, nasa palapag ka, nasa ilang uh, story ka, ilang palapag ka, hala, lumabas, tumalon ka doon sa ano. O kaya, kung alam mo yung baril ng iyong ama, kunin mo at magbaril ka sa ulo. Sa ulo. Ang ginawa ng twelve years old, nakita niya yung baril. Sabi sa ibang bansa, okay yung baril kasi may ano sila, mga bata sa pag, ano ng baril. Kinuha yung baril ng kanyang ama, pinutok sa ulo, patay. Dahil lang sa sa bullying, sa hindi. Nung ano na, nag-imbestiga, nakita doon sa gadgets, nandun yung mga exchanges. Mga bata pa, parehas mga bata, naglalaro, tapos kung ano ang sinasabi doon. Satan enters the gadgets. Maging maingat po tayo dito. Sabi ng mga doktor, merong sakit na nakukuha sa sobrang tutok sa gadgets. So,